Napakaganda ng style ng kanyang mags dito. Pero thankful naman at merong mga senador na ayaw talaga na merong plaka sa harapan. Tingnan nga natin sa kanyang under seat storage. Yan. So naka-standard key yan mga migs ha. Yan. Ay, hindi pala. <laughs> Sorry. Migo Dave. Kita niyo mga amigo. Ganda, di ba? Parang si Bumblebee ng uh, Transformer. So what's up mga Megs? Migo Dave here, your major vlogger. So ngayong araw na ito ay gagawa naman tayo ng panibagong video. So ngayong araw mga Megs ay nandito po tayo sa Motorace poblacion Panglao. Dahil dito mga amigo no, uh, may i-share po ako sa inyo dahil uh, may nakita kasi ako dito na isang um, scooter na affordable price, tapos F I, at gawa po siya ng India. Kung nakakita kayo mga amigo ng mga Piaggio, yung mga three-wheeler na mga sasakyan, parang kagaya niyan, yan. So yan po mga amigo ay gawa pong India. Kaya naman ngayong araw ito mga migs, gusto ko pong i-share sa inyo yung gawa nila na motor. Dahil panigurado mga migs na hindi rin po ito magpauli sa tinatawag natin na quality. Yung motor na Bajaj ay galing po din yan na India. So ito yung mga amigo, ang ipapakita ko, ang one two five c c na kanilang T V S Ntorq one two five na Racing Edition. Actually mga amigo, dalawang klase po ito. Merong uh, Racing Edition at merong ito, yung standard lang. At mga mix no, naghahanap ka ba ng isang uh, scooter na merong free na helmet plus yung helmet na yun ay Geely pa? Ito yun mga amigo. Once na inavail mo yung uh, motor na ito ay may free po siya na Geely na helmet. Not yun po yun. Yan. Di ba? So hindi scam yan ha. Totoo yan. May free po siya na Geely eh. Once na inavail mo yung kanilang T V S Ntorq one two five. Magkano ba yung presyo ng kanilang T V S Ntorq one two five na ito? Yung presyo nito mga megs ay nasa eighty-three thousand. Tapos meron siyang down payment na three thousand At yung monthly natin for three years ay nasa four thousand five hundred ten. At yung mga amigo, no, once na on time ka po magbayad ay may rebate po yan na two hundred. So yun mga amigo, no, prangkahan lang. Ano ba yung mga maganda sa motor na ito? Siyempre naman mga amigo, no, alam niyo naman na hindi tayo expect sa specs. So kung nakukulangan kayo sa aking pag-review uh, sa mga motor ay pwede naman po kayo na mag-unsubscribe dahil yung sa akin mga amigo, no, prangkahan lang talaga kung ano lang po talaga yung nakikita ko sa motor na ito at kung ano yung nararamdaman ko, ayun lang po talaga yung sasabihin ko. So yung mga specs niya nasa screen natin, napa-play lang po dyan. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung maganda sa motor na ito. Unang tingin ko mga amigo, dahil one two five c c siya, parang isa siyang uh, Yamaha Gravis na one two five din. Yung nagkaiba lang sa Gravis is malaki yung kanyang gulong. Ito kasi uh, standard lang, nasa one hundred by eighty at twelve inches yung size ng kanyang mags dito. Pero pagdating mga amigo sa pormahan ng kanyang mags ay panalo to talaga mga amigo. Yan o. Napakaganda ng style ng kanyang mags dito. Yung brand ng gulong niya dito mga mags is uh, Blaze Rider. Blaze Rider mga mags. Siyempre made in India po yan. At ito yung mga amigo na gustuhan ko sa kanyang front fender. Meron siyang glossy at meron siyang uh, magaspang na kulay itim dito. So iwas scratch siya. Ganda mga migs, oh. Kita nyo? Ganda ng combination. Actually, kapag ito mga amigo dumaan sa harapan mo, ay for sure mapapalingon ka talaga dahil napakaganda ng kanilang uh, combination ng kulay. May kulay yellow, tapos merong gray, mayroong glossy gray, at merong glossy black, matte black, di ba? At kita nyo naman yung kanyang decals dito na napakasimple lang. Ntorq Race Edition. Sa kanyang front headlights ay gumagamit na siya ng L E D technology. Ito mga amigo, no, ito yung kanyang daylight running. Siyempre, ito yung ating high beam, low beam. Sa signal lights ay nasa itaas. So para siyang Honda Beat, nasa itaas yung kanyang signal lights. Pero halogen mga migs. Hindi siya L E D. Pero yun nga no, once na may extra income ka na, ay pwede mo naman yan mapalagyan ng L E D. At may uh, three D emblem siya na T V S dito. So T V S, made in India po yan. Kaya naman sa India mga mix, no, kung makikita nyo, meron ng plaka sa harapan. Kaya ito, may nalagay na dito. Dahil yun nga no, parang uh, niluluto na sa husgado na magkaroon talaga ng plaka sa harapan. Pero thankful naman at merong mga senador na ayaw talaga na merong plaka sa harapan. Glossy siya dito. Kaya ito, na uh, ingatan nyo ito dahil ito, uh, magasgasin talaga to. Kaya para sa akin, pwede niya malagyan ng decals. Sa gilid, kita nyo man yung kanyang uh, mga lining dito. May simpleng decals lang siya dito na kulay yellow. Yan no.
Yan o. Yan. Sexy, di ba? Angas, tsaka may maliit na carbon. Sa gilid, may decal siya na one two five. At ito, mga pang-racing na design. Ang laki ng kanyang gulay board dito. So, mga gamit mo siya talaga when comes na pumunta ka ng mga mall or mga palengke. Ah, ito ano kaya ito? Ayun, meron siyang nakatagong hook dito. At ah, meron din dito mga megs sa kabilaan. So, dito at dito. So, wala siyang side pocket. Sayang lang nga, sayang no? Kasi malaki pa sana yung space dito, you know? May space pa yan. Kaso hindi nalagyan ng uh, side pocket. Sayang talaga siya. So, naka-standard key yan mga migs. Uh-huh. Mm, paano kaya ito? Yan, naka-standard key siya. Sa switches natin, meron siyang kill switch. So, meron siyang hazard light. Ito, pwede siguro mapatay yung ilaw natin sa araw. Power natin. High beam, low beam. Meron siyang pass switch. Yan, pass switch. Signal lights. Horn. At naka, yung dashboard niya is uh, naka fully digital na po yan. So, hindi na po siya analog. At for sure mga mates na meron na pitong orasan. Hmm, asan ba yung settings natin dito? Yun. Ito yung settings mga megs. Yan, one two five Race Edition. Ganda mga megs. Saka glossy dito. Yan o, may nakalagay dito. Actually mga megs, no, this motorcycle ay F I na rin po ito. So fuel injection. Ibig sabihin matipid po ito sa gasolina. At pagdating sa upuan, ganda di ba? Malapad siya mga megs at meron siyang design dito. Yan o. So kung O B R mo, pwede dito. Practice hindi siya uh, pumunta dito. Ito naman sa rider natin. Sa apakan sa O B R. Yan, laki mga megs. Alo yan, laki. At yun no, kita nyo yung kanyang mga tornilyo dito. Yayamanin. Sa gilid natin, ito yung design niya. Kulay yellow, uh, matte black, at mayroon siyang three D emblem na Ntorq one two five decals na race edition. So matte black siya dito. At yun mga amigo no, pagdating sa kanyang cooling system, naka-air cooled po yan. Pero yun mga amigo no, huwag po mabahala na tayo mag long distance. Uh, hindi naman po ito maaberya basta't meron tayong pahinga kahit ihi lang or inom tubig, ayos na mga megs. So pagdating sa muffler niya, uh, malaki yung kanyang uh, heat guard dito to protect po para sa mga kulit na bata, iwas paso. At meron siyang uh, reflectorized sa gilid para kitang-kita naman tayo sa gabi. So yung size ng gulong niya sa likuran is uh, one ten by eighty at twelve inches po yung size ng kanyang mags. At yun nga lang mga amigo no, naka Mechanical drum brake po siya, hindi po siya disc brake, pero ang angas ng kanyang single shock absorber dito, kulay pula, attractive siya. Yung pinaka nagustuhan ko, meron siyang kickstart. Kahit na napakaganda ng forma, pero mayroon siyang kickstart dahil alam naman natin na most in ng mga motor ngayon ay wala na pong kickstart. Kaya ito, kapag mabili ka sa kalagitnaan ng bundok, sipahin mo lang sa sipahin hanggang sa umandar siya. Meron siyang mudguard sa likod natin para to protect po sa loob natin, iwas putik. Pagdating ng mga amigo sa likuran, yan o. Ganda dito mga amigo. Attractive dito, yan o. Parang may butas-butas siya dito na siguro ito yung tambucho niya. Pero joke. Ah, labasan ng hangin para maganda yung flow kapag tayo mag top speed. Ating stoplight dito. L E D na rin yan. Mga halogen sa mga, ah, L E D siya. Yung ating stoplight. Kaso nga lang sa ating signal lights is halogen. May ilaw para sa plaka natin. Reflectorized para kitang-kita sa gabi. At ang lapad ng kanyang rear fender dito mga amigo. Kaya for sure, uh, hindi po kawawa yung O B R natin kapag siya yung nag-angkas. Tingnan natin sa kanyang under seat storage. Yan. So naka-standard key yan mga amigs ha. Yan. Ay, hindi pala. <laughs> Sorry. <laughs> Ito mga amigo yung kanyang uh, tank nasa, nasa likuran mga amigs. Kaya naman, hindi mo na kailangan pa na bumaba sa motor para buksan yung kanyang under seat storage. Andito na po siya. Yan. Yun. Ay, yun. Oh, bukas na pala. Mm-hmm. Ah, malaki rin sa mga amigo, no? Ah, yung helmet na parang sombrero ay pwede dito. Tsaka meron siyang ilaw mga megs at andito yung kanyang twelve volts charger port. Kaya naman pwede ka mag-charge kapag ikaw ay nag long ride. Wala po sa harapan dahil wala po siyang side pocket. Nandito po sa loob. Tsaka ito naman, ano no kaya to? O B D. So hindi ko alam ito mga amigo, no? Huwag natin pakialaman yan. Oh, malapad din siya kaso hindi siya malalim. At uh, yun pala mga amigo, no, meron siyang park brake. Ito yung mga nagustuhan ko sa motor dahil kagaya ng mga click. At ito meron siyang park brake dahil magamit mo ito when comes na mag-park ka sa mga mataas na lugar para hindi po gumalaw yung motor natin once na pinagga mo po ito. At kapag gusto mo, kung gusto kong on the go ka na, pigay mo lang to at babalik na po siya sa normal. At yun pala mga amigo, no, ito yung mga available na mga motor dito sa Motorace Poblacion Panglao. So ito lang yung naka-promo nila na merong free helmet. At ito naman mga amigo yung isang standard lang ha. Eh, standard. So yan. Uh, halogen lang yung kanyang front headlights, hindi siya L E D. So yung price naman nito, yung kanilang standard ay nasa seventy-four thousand. May down payment siya na three thousand. Yung monthly for three years, four thousand sixteen. At yun, no, may rebate po siya na two hundred. At yun mga mates, may free din po pala ito na helmet. Basta makabil lang kayo ng kanilang T V S Ntorq one two five. May mga, ito, may mga Mio din sila dito. N MAX.
Uh, yun, uh, G T R Supra, Airblade, ang dami mga megs. Yan. Kaya naman kung trip nyo yung mga motor ni uh, MotoRace, punta lang po kayo dito.